Hello po! Nanay Russell, ano po ang ginagawa niyo po sa buhay o trabaho?
Kaalaga ng apo, mga apo, ma'am.
Ilan po ang apo niyo, Nay?
Dalawa. Dalawa po sila.
Ah, dalawa. Yun po ang ginagawa niyo. Nag-aagalaga lang po kayo ng apo?
Opo.
Nanay, kailan kayo nasunugan?
March 5.
March 5 lang. Ano ba ang dahilan? Ba't nasunog?
Ito, sa Kalan daw, ma, sir.
Kalan nyo?
Hindi, yung kapitbahay namin. Nakalan.
Saan lugar? Ano ba yun? Dikit-dikit ang bahay.
Opo, sa squatter kasi kami, sir, nakatira.
Ba't kayo malungkot?
Wala, sir. Eh, kabahan lang po. Sana makashoot ako.
Makashoot. Gusto daw niya makashoot.
<laughs>
Ay, nanay, magandang problema. Alam niyo na ang gagawin niyo. Tutulungan ko kayo. Yung 1, pag na-shoot niyo, lilipat tayo sa 2. Sa 2, sa 3, 4, 5, di ba? 6, 7. Tutulungan ko kayo, Nay. Meron kayong 2 minuto. Huwag kayo magmadali, ha? Okay ba kayo?
Opo, sir.
Ano ba usapan niya pag nanalo, hati-hati?
Pagbigyan ko sila, pareho man kami nasunugan, sir.
Kaya nga, kunyari, manalo ka 50 mil, paano? Tulungan mo sila.
Opo.
Sa'yo yung 49, 1,000 sila.
Ano ba? <laughs>
Hindi naman, okay. Okay.
Kahit kalahati lang sa akin.
Ang bait naman, kahit kalahati na lang sa akin. O, Nay, ali po kayo. Yan po yan, ha? Yan, ha? Kanan po ba kayo? Kanan, napapanood nyo naman to. Di ba? Subukan nyo nga. Doon po, yan, sa one po.
Ano?
Bato. Ako. Ah, masakit yung kamay niya.
Ito na kasi ito, sir.
Sakit. Hindi, masakit yung kamay daw niya. May kasama ba siyang anak?
Si Diana kaya pala.
Tiyanak? Kung isama kayong tiyanak?
Hindi, wala rin magulang ka.
Kasama niyo si Jana.
Opo.
Kasama ka ba sa bahay? Wala ka mang... Alika, alika, alika.
Hindi makaano itong braso ko, sir. Hindi
O, and then, ano yung braso niya?
makaangat.
Ay, may bukol na yan. Ay, siko pala yan. <laughs> Jana, halika. Ano niyo si Jana?
Inampon lang namin, sir. Walang magulang eh.
Walang magulang. Ilang taon niyo siya inampon?
Ano pa lang itong, ano pa lang, sir, wala pang kalahating taon.
Dito, susuportahan natin siya. Dito kayo, Nay, panoodin niyo siya. O, di, samahan niyo si Nanay. Siya na lang paglalaruin ko para sa'yo. Okay, ano pangalan mo?
Diyan na po.
Jana, ikaw ba'y dalaga?
Opo.
Ilang taon ka na?
17 po.
17, hindi ka nag-aaral?
Hindi na po.
Ano ginagawa mo sa buhay mo?
Wala na po. Tumutulong po sa kanila.
Na magtinda.
Opo. Eh, nasunog na po eh.
Sunog na.
Nasunugan kayo! Dahil dyan, ilapit natin to!
2 minuto, iha. Bitawan mo yan pag nashoot mo. Etong hawakan mo mga boss to. Pag nashoot mo, bitawan mo. Dito tayo. Sasamahan kita, ha? Gusto namin manalo kayo. Sana makuha mo yung kahit ng mga 200,000. Good luck. Jana, you have 2 minutes. Magmula po sa San Antonio, Quezon City, sila po ay nasunugan. Si Nanay Russell po ang maglalaro, pero ang kanya pong kasama ang maglalaro dahil hindi kaya ni Nanay. Jana, jackpot na tayo. Patalbugan, go!
Ayan!
Kaya mo yan, Jana. Huwag masyado malakas.
Yan, dahan-dahan.
Kaya mo yan!
Ayan, malapit na.
Yeah, dali!
Focus lang, Jana!
Yan, ayan.
Go, yun!
Yun!
Ganon! Ayan!
Diba?
Yun! Go!
Meron ka na isa. Go, Jana! Let's go, Jana!
Kaya mo yan, Jana! Kaya mo yan!
Kaya mo yan, Jana, baby. Come on!
Yun! Kaya mo yan, Jana!
Go for it! Yeah! Para sa mga kasama mo.
Focus lang!
Yeah!
Go!
Ayan.
Go, Jana!
Ayun na! Lakas ng konti. Huwag masyado mataas. Ayun na!
Yun!
Yeah!
Ganon!
Lobo, oh.
Mahaba pa oras mo, Jana!
Go, Jana!
Yan.
Yeah! Lakasan mo ng konti.
Go!
Dali, Jana! Huwag babagal-bagal.
Go, Jana!
Sayang ang oras.
Palobo, Jana!
Yan!
Pulsuhan mo! Go, Jana!
Yan!
Ganon!
Mahaba pa oras mo.
Yan!
Go! Go!
Ayun na!
Yun! Ganon! Go, Jana!
Let's go, Jana! You can do it! You can do it! Come on!
Kaya-kaya mo yan, Jana! Go!
Mahaba pa oras mo! Come on!
Bilis!
Sige pa, sige pa, Jana! Go!
Go!
Dali, Jana! Tira! Para sa mga kasama mo, dalihan mo! Mahaba pa oras mo! Sige pa, meron ka pa 45 seconds! Sige pa! Go, Jana! Go, Jana! Go, Jana!
Kaya-kaya mo yan!
Kayang-kaya mo yan, Jana, baby!
Go!
Ayun na!
Ayan!
Sige, lakas mo pa ng konti! Mahaba pa na, mahaba pa! Go, Jana!
Bilis!
Lakas mo pa ng konti, lakas mo pa!
Kaya pa yan!
Sige pa!
Go!
Go! Dalihan mo!
Yan! Yan! Ganon! Go, Jana! Konti na lang! Go! Mahaba pa oras!
Ayan!
Bilisan mo, Jana!
Ayan na!
Mahaba pa, mahaba pa, Jana! Come on!
Yeah!
Ganon, ganon!
Ayun na!
Kaya mo yan! Isa pa, Jana!
Dali! Dali!
7, 6, 5, 4,
Pwede ba? Pwede ba? Dali!
3!
2,
1!
Mabas pa, be.
Okay na.
Okay na, sir.
Masaya.
Masaya na.
Okay na yun. Ah?
Maraming salamat.
Halika, halika. Nay, ito lang. Minsan lang to. Uy, mas dyan. <laughs> Kahit maiba lang. Para sa mga kababayan natin. Dalawa, na-shoot nyo. Bibigyan kita ng tatlo. I-shoot nyo yung tatlo.
Go, Nay!
Plus 10,000 kayo.
Nay, galingan mo, Nay! Galingan mo, Nay!
Patalbugan. Okay, wala pa, wala pa. Nay, meron na kayong 20 plus 10, 30. Pandagdag yan. Ha? Okay? Go. Wala pa, ha? Matanggal na siya. Excited eh. Masakit na yung kamay niya. Okay. Go. Yeah! Plus 10,000! Wow! May bonus pa. Meron kayong total of tatlong naipasok sa ating mga ball. Siyempre, meron pa kayong 9 Liver Aid, Plemex at Gensi. Tigis ang jacket sila. Tigis ang jacket. Jacket para sa'yo, jacket para kay nanay. Bigay mo na yung ating Cherry Mobile na cellphone. Tigisan na, tigisan na. Tigisan na, para partner.
Wow.
Partner, partner yan eh. Magkasama yan sa buhay. Okay, at eto na, eto, importante. Op! Meron kayong 10 kanina. Saka nakatatlo kayo. Para sa inyo mga nasunugan, magsama-sama na kayo. Magtulungan na kayo. A total of 40,000 cash! Wow! Nay, 40,000 po ang napanalunan nyo. Ano ang gusto nyo sabihin sa Wowowin?
Maraming salamat po sa Wowowin. Sana
Ano Wowowin? Wowowin!
sa Wowowin, sana humaba pa, sir, ang iyong buhay at maganda. Bigyan ka po ng magandang pangangatawan ng Panginoon. No?
Oy, salamat.
God bless you, sir.
Thank you, Nanay Russell, ha?
At maraming salamat sa mga tumulong sa amin, kung sino man sila. Marami, di ko nabanggitin ang mga pangalan. Maraming maraming salamat na tumulong kayo sa amin. Kahit sana marinig ninyo yung mga tumulong sa amin.
Pasalamat.
Maraming salamat buong kaming nasunugan.